Sa kuwang video na ito noong Abril 2023 sa loob ng isang taxi sa kahabaan ng Harrison Road, hinold up ng 19 anyos na lalaki at kasama nitong menor de edad ang isang taxi driver. Nagmakaawa pa ang biktima sa mga sospek.
Bap, lagi mo na amin busa na pamilya.
Maswerteng nakaligtas ang biktima at nasukol ang mga sospek. Ang mga eksenang ito, isa sa mga ikinalulungkot ng barangay kagawad na si Richard ng Barangay Lower Lourdes Subdivision sa Baguio City.
Nagiging rampant ang masasabi natin. Katulad na lamang ng mga masasabi natin mga they are being connected sa mga drugs. Kahit papano, hindi natin maiiwasan yung mga bata na dahil nanabik na lumabas muli at nag-e-exercise sila ngayon ng mga dating gawi ng mga kabataan.
Sa taong 2023, nakapagtala ang Baguio City Police Office ng 25 krimeng kinasangkutan mismo ng mga menor de edad. Ang bilang na ito maigting pa rin binabantayan. Mula Enero hanggang Oktubre kasi 2024, nakapagtala na sila ng 15 krimen.
11% only ang percentage na committed by CICL, 11% lang. So para sa amin, hindi pa naman siya alarming. But then, we are still doing our interventions.
Kaya para kay Kagawad Richard, ang mga aktibidad gaya ng paghubog sa edukasyon, sports at sining ay malaking tulong upang mailayo mga kabataan sa paggawa ng krimen. Katunayan, nito lamang Sabado, October 12, isang free art lesson ang idinaos sa kanilang barangay.
Ang role ng isang barangay eh dapat i-uplift ulit ang mga ganitong activities para lalong makatulong sa ating mga estudyante, youth, at lalong-lalo na doon sa mga may potential na skills para sa art and science.
Naging sentro ng obra, sunset, na isang simbolo raw ng bagong bukas na parating. Bagay na ikinatuwa ni Tanya, isang aktibong kabataan sa barangay.
Therapeutic po, siguro. Kasi yun nga po, hindi ko na nagagawa. Eh, before po, may time po ako, tas now wala po. Kaya now po na nagawa ko na, parang fulfilling po siya sa akin.
Ang hakbang na ito, suportado at isinusulong ni Councilor Leandro Yangot Jr. Target kasi niyang mabuhay ang Barangay Yanihan.
Yung ating ginagawa po na ito na nagkakaroon ng free art lessons, libreng pag-aaral sa sining, nakakatulong ito dahil yung halimbawa yung madudumi na walls dito o may mga graffiti, yan, i-convert natin na beautiful na maganda na mural walls at kasama na ang mga kabarangay.
Bukod sa free art lessons, nais niya ring palawakin pa mga mural project sa Baguio City. Ito'y sa isinusulong niya ngayong ordinansa na magkaroon ng art expression wall ang bawat barangay sa lungsod. Kung magkataon, hindi lamang ito magsusulong sa pagiging malikhain sa lungsod, kundi magiging daan sa mga kabataan at lahat ng miyembro ng barangay na magkaroon ng pagkakaabalahan na malayo sa mundo ng krimen. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.